Naranasan mo na ba ang ganitong sakit?
Naranasan na matagal po kaming nagkaroon ng anak. Bali po ay 31 po ako nung mag-asawa. 5 years po kaming hindi nagkaroon ng anak.
May dalawang importanteng tungkulin ang mga obaryo ng mga babae. Una ay ang paggawa ng sex hormones tulad ng estrogen at progesterone. Pangalawa ay ang paggawa ng mga egg cells na bumubuo sa isang fetus, kasama ng sperm cells ng mga lalaki. Ang mga obaryo ang nagdidikta sa katawan ng mga babae kung kailan magkakaroon ng regla at kung kailan mabubuntis. Kada buwan, nagre-release ang obaryo ng mature egg cells sa proseso na tinatawag na ovulation. Ang polycystic ovary syndrome ay isang kondisyon kung saan ang mga obaryo ng babae ay gumagawa ng labis na dami ng androgen, isang panlalaking hormone. Ito po ay ang PCOS. Dahil sa imbalance ng pambabae at panlalaki ng hormones, hindi nagiging matagumpay ang pag-release ng obaryo ng egg cells. Ito ang nagiging sanhi ng pagkakaroon ng madami at maliit na cyst sa obaryo ng mga babaeng may PCOS. Ano nga ba yung sanhi ng PCOS? Maraming mga babae na may PCOS ay mayroong insulin resistance. Ang insulin ay ang hormone na nagpapababa ng level ng glucose sa dugo o ng glucose sa katawan. Sa mga taong may insulin resistance, walang masyadong epekto ang insulin, kaya maaring tumaas ang glucose sa dugo. Ang insulin resistance ay kadalasang pinagmumulan ng diabetes. Ang pagtaas ng insulin sa dugo ay isa sa maaring dahilan kung bakit dumadami ang androgen level sa PCOS. Karaniwang napapansin ang mga sintomas ng PCOS sa mga late teen or early 20s na mga babae. Ilan sa mga sintomas ng PCOS ay ang mga sumusunod: hindi regular na regla, pagdami ng buhok sa katawan tulad ng sa mukha, dibdib, tiyan, likod at hita, pagbigat ng timbang, lalo na sa tiyan, pagkakaroon ng malalang pimples o pagiging oily ng balat na hindi gumagaling sa pangkaraniwang gamutan, hirap mabuntis o pagkakaroon ng mga komplikasyon sa pagbubuntis, maitim at makapal na balat sa batok, kilikili at ilalim ng suso o pagsakit ng ulo, at maraming maliliit na cyst sa obaryo na makikita sa ultrasound. Isa rin sa makakatulong sa may PCOS ay ang pag-undergo o pagsunod ng 7 days cleansing program at pag-undergo ng vitamin C IV infusion ng Dok Alternatibo. Isa po si Ma'am Edna Briones kung saan dati ay nahihirapang magkaroon ng anak. Ngunit nasolusyonan ito dahil sumunod sila sa 7 days cleansing program at ngayon may anak na. Pakinggan natin.
Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Edna Briones, taga Malaini, Ibaan, Batangas. 46 years old na po ako ngayon. Before po ako nag-Dok Alternatibo, una ko pong naranasan na matagal po kaming nagkaroon ng anak. Bali po ay 31 po ako nung mag-asawa. 5 years po kaming hindi nagkaroon ng anak. Na-invite po ako nung aking hipag kasi masipag po siya makinig sa radyo tungkol sa Dok Alternatibo. Pinag-member po niya ako at pinag-cleansing. Tapos po ay sa paggamit ko po noon at saka ng Sex Solution, kasama na rin po yung asawa ko, biniyayaan po kami ng isang anak. 1 year pa lang po ako nakakapag-cleansing. Tapos po, yung anak ko po ngayon ay magna-9 years old na po ngayon, January.
Yes.
After naman po noon ay naging busy po ako sa aking trabaho, naiba po yung aking lifestyle. Nagbalik na po ulit ako sa Alternatibo. Naging active po akong umattend po ng mga seminar before pandemic po. Tapos po ay, ngayon po ay dahil matagal pong hindi nagkaroon ng seminar, bumalik po ako ngayon para po ma-refresh po yung mga natutunan ko po dati.
Yes.
Salamat po.
Para sa inyong mga katanungan, maaari po kayong tumawag o mag-text sa ating text line 0946-967-3211 o di kaya ay bisitahin ang pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo sa inyong lugar. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.